Wala mga kaisan, bigla po lumaki ang tubig. Kanina po ay naambon-ambon lang ay biglang lumaki. Pauwi na po tayo. Ang laki ay oh. Malakas po siguro ang ulan sa Ilaya. Ah mga kaisan, biglang taas po ng tubig eh. Kukuha lang po sana tayo ng ano, pantanghalian po. Biglang lumaki. Ah, tara. Ronnie, Blackie, tara na. Tara, tara. Ang bilis na tumaas ang tubig. Tara, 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 tara. Dali, bilis eh. Dali, dali. Dali. Dali kayo, dali. Ronnie. Ang bilis tumaas. Ang laki po agad. Oh, dali. Oh. Mga kaisan ng tubig, aba. Hindi pa tayo nakakahuli ay. Ang bilis pa. Yan mga kaisan, nakulong po tayo ng baha. Kanina po ay ano, liit pa. Ayan, malaki na rin. Ay, naanod na yung tulay, oh. Ang lakas po siguro ng ulan sa Mount Banahaw. Ayan mga kaisan, naanod po yung tulay. Tataas natin mamaya. Ragasa ay, ang bilis po. Ang biglang, biglang taas ang tubig. Kanina po ay, ah, walang wala pang tubig. Yan liit. Biglang rumagasa agad eh. Mga kaisan, umalis na agad kami. Na, pataas-pataas pa po ang tubig. Pero po yung ating kubo, hindi po naaabot. Palaki-palaki pa po ay oh. Tara na, tawid na. Chu! Chu!
Tawid na, tawid na. Uh, uh. Tara na. Dali. Ah, palaki-palaki ang tubig. Tara. Uh. Tara na. Dali. Tara. Tara, tara na. Oh. Chu. Dali. Panda. Chu. Dali na, dali. Panda, ingat, panda. Uy. Yay. Yay. Oh, wait eh. Dito, wait eh. Oh. Dali, bilis eh. Dito, dito, dito. Oh, chu. Dali, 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 dali. Tara na. Ingat, ingat. Oh, chu. Tara na. Dali. Nalaki ang tubig. Tony. Dali, Bunso. Takot, takot pong tumawid si Bunso. Bunso, dali. Dito ka. Uy. Bunso. Tara. Nataas na ang tubig, oh. Dali, dali. Dali, Bunso. Oh, Ricky, tawid, dali. Tataas ang tubig, bilis. Dali. Tawid na. Tawid. Ge. Ge. Ge, Milky. Sige. Tawid. Jump. Yan, good. Si Brownie, na delikado po si Brownie. Tara, dali, tatawid kita. Bunso. Dali, tatawid kita. Dali, delikado. Dali, dito ka, dali. Delikado, ba? Baka po maanod. Laki po ng baha ay, oh. Pataas-pataas po ang tubig. Okay, ingat. Panda, tawid na kayo. Kayo. Nayo, lalaki pa ang baha. Tawid na.
Ayo. Ge, panda, ige. Oh, dali, let's go, let's go. Tara, tara. Nataas ang tubig, naanod na pati tulay. Milky, hika lang, Milky. Up, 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 Milky. Sige, sabay ta. Biglang taas po ang tubig eh. Oh. Oh, naanod na. Oh. Dali na. Naanod po yung ating tulay. Yung kubo naman po ay hindi naaabot ng baha. Okay. Hey! Rudy! Dali! Oh! Huwag matakot. Tara. Kinakaligkig. Oh, ayo. Ali, bilis. Nataas ang tubig. Biglang taas po ay. Ay, Sam, hindi po tayo natuloy pangingisda. <laughs> Bibili na lang po mamaya ng isda. Sardinas. Mabilis-bilis. Gawa ng ano. Biglang lumaki po ang tubig. Matanim na lang po muna ng kamote. Tanim-tanim lang po muna. Pero ano po, kanina po ay anong ano ng ulan, ma, naambon lang po dito sa ibaba. Siguro po ay sobrang lakas po ng ulan sa Mount Banahaw. Kaya po biglang rumagasa. Sabay tudo ay.
Kukuha naman po tayo ng pananim. Kulang po. Baka po ari bukas pa na maga ay may tanim. Kukuha lang po ako ng mga tatlong sakong pananim mga kainsan. Kulang pa. Kaya naman po pala may itanim din eh. Aba. Ay kami naka apat na sako'y kulang pa ay. Ay, ay mahaba-haba din oh. Aba. <laughs> Kaya naman din. Lago. Isang diretso eh. Baka kaya isang sakong kamote mga kainsan. Dalawa. Lago ay. Hmm. Tatlong sako or limang sako pa. Ay, wari ko kaya pa ang lima din eh. Aba.
Limang sako. Yakang-yaka na ari. Eh eh, ari isang dalawang sako. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, mga limang sako pa. Lima hanggang anim na sako, mitig. Kakain muna mga kainsan tayo ng tanghalian. Yeah, ikakain na naman mga kainsan. Bilis din ang oras. Sinami ko po ay nado sa kabila mga kainsan. Doon po sila nagtatrabaho. Pinagpala ko po muna ng ano, ng kawayan. Ah, pinagpala ko po ng palayan para po gumanda ang pilapil. Doon sa kabila, pupuntahan din po natin mamaya. Pinapakyaw po sa atin ng followers mga kainsan. Ay sabi ko pararamihin ko pa po ay. Sa susunod na lang, bibigyan ko na lang siya ng isang ganar mga kainsan. Tama mga kainsan yung ating tanlad. Ah, pagkakapal-kapal po. Oh, <laughs> parang damo. Ah, ah, pagkakabango. Nakakalimuyak nga mga kainsan pag ako'y dumaan. Tamo. Ah, ay, kay naman. Pagkakalago. Taba ng lupa ay. Hmm. Halimuyak mga kainsan. Oh. Ah, ah. Kaya naman pong ibabalintong natin yan sa susunod. Hmm. Ang dami natin na ito pong napahingi. Yan, yung isang iras doon sa kabila, pinahingi natin. Mga kaisan, update ko lang sa ating talong. Ito po ay gagamasa namin sa Makalwa. Malalaki na po. Bubunga na. Panay po ang harvest na natin uli. Yan. Mga kaisan, kumusta na yung iyong talong? O, maay po. Hmm. Malalaki na po uli. Hmm. Ilang, ilang araw na lang haharvest na tayo dyan. Yung paparong po ay puro bulaklak na. Ayan oh. Ang lalaki na po yan. Puro talong po yan. Kabaak na burol na yan. Papunta ron. Tsaka ito po. Gagara na. Abot po ito sa mahal. Yung gantong tanim mga kainsan. Yung gantong Enero, Pebrero. Ang ani mo. Ay. Kaya naman pong presyo, presyohan. Yan. Kumbaga timing po ang tanim natin eh. Itine, timing na po ito. Hmm. Ah. Lago. Galit na galit din po ang tubig mga kainsan. Oh. Ari pong tuloy na ari, ari inabot ko na. nineteen thirty. Tama mga kainsan. Ilang taon na? nineteen thirty. Galit na galit ang tubig ay oh. Malakas nga po ang ulan sa Ilaya. Tudo ay. Oh. Tudo. Ah, may naiwan oh. Nasa iluloob ng ano? Nasa loob ng kahoy. Ayan oh. Naiwan.
Marami niyang pulot sa loob, mga kainsan yan, oh. Mapulot ang loob niyan. Ayun, sumikat na naman po ang haring araw. Oh. Mga kaisan, binaha tayo ay hindi tinakap ng huli ng isda eh. Baka kanina eh, ano ay, nung dadala tayo eh, kahit po huhuli tayo ng mga isda-isda po doon, ay pagka sakto po may ulam na sina Utoy.
Hmm, kakain po. Suso.
Di ba tinanuso?
Hindi, ari dala ni Kelvin pa.
Ha?
Talaga ka, Calvin.
Ah, ay, namalinghoy pala, namalinghoy.
Hmm. Namaling mo eh.
Na talbos ng balingoy.
<laughs> Talbos.
Kakain po, man sinala tayo. Ha?
Hmm. Kakain po mga kainsan.
Kakain po.
Saktong-sakto mga kaisan, may lakatampang hinog na hinog sina Utol.
Ari po. Abot na abot.
Talaga pong ako.
Kaya pala Utol yung tanaw ko doon.
Oo ah.
Oo.
Di ba, di ba yung tumawid doon ah.
Na, um, pagka, uh, mm, ba biglang
May dadaan na.
Lumaki ang baha ano.
lumaki.
Malasang ano. Ulan sa Ilaya.
Sa Ilaya, Banahaw.
Oo.
Ako naglalabay. Muntik na akong dinis sa pailog.
Labo-labo ano eh.
Alam, biglang nalabo. Aba, ah, yari ang pag pagdadala ni Anthony.
Maano na yun? Malakas ang ulan sa Banahaw. Di sa, o kaya sa Ibas.
Malakas. Siguro. Hmm.
Siguradong hindi makakangko.
Lucban. Dito sa may, ano, Ilaya.
Tuloy ng ano. Oo.
Tuloy ng persisa.
Ilaya.
Dap-dap.
Dap-dap galing doon.
Mm. Nakasampo, oh.
Okay.
Sarap ng luto ninyo. Ito, luto ninyo ito.
Oo.
Mm.
Dieta lang naman.
Ano po?
Ay, panalo. Mm-mm.
Sarap ng luto.
Ang dalang ito ay. Suso.
Maya-maya ako kukuha ng kamote. Kailangan ko may mga limang sako pa eh.
Na pananim ba?
Oo. Mapakahaba ang isang lago kong ate kamote. Ah. Ang haba. Baka nga isang sako kaya, isang sako sa isang iras.
Parang. Ba.
Hindi lang.
Hmm, hindi lang.
Mahaba naman natin irasan mo ay.
Ah, pagkahaba.
Hmm.
Yung kabak na burol, ipapa.
Hmm.
Yung baboy doon.
Itong kabak na burol, dadalhin ko na rin. Tatam na ko ng kamote.
Alin? Ah, ari bang pinagtamnan ng talong ba?
Hmm. Karing labak. Yung may sitawan ko.
Kaya ano? Hmm?
Oo, dati.
May talong ata ah.
Wala ba? Yung kabak, yung baba.
Wala pa.
Kakamutin ko para makondisyon ng lupa.